Albies. Apple, no. No, I'm going Awada. Bye.
Yes, it's seven!
No.
Yes,
They are going Awada with.
Ako
Sino?
Tawa sila. Kay awat ito, diri niya, diri niya, diri. Ako ka ba ibutang? Sixteen, seventeen, anak, anak.
Thank you po. Uh, andyan si Potpot. Sundo si Potpot. Kamusta ang school? Uwi na po kami. Salamat. Tara na. Exam?
Zero.
<laughs> Grabe siya.
Oo nga, zero talaga.
Madali daw ang math. Ay.
Ay, pero yung vice president namin, sobrang talino niya.
Bakit?
Naka-three siya.
Oh.
Grabe.
Kala ko lahat eh. Kala kayo lahat.
Okay lang, okay lang. Talaga namin sobrang talino. Tapos sinasabi niya din sa sarili niya na makakasiro din ako nito, makakasiro. Kasi sabi niya, kailangan niya daw ng cucumber. Tapos na, habang nagsasagot siya, nung four na siya, yung four na yung inaano niya, four na din ako. So nagsasabay kami.
Mm.
Tapos, biglang, pagpasa namin, biglang, oh my gosh, <laughs> gumano yung teacher namin. Kailangan niyo pa mag-practice.
School girl. Pauwi na po sa bahay. Last day of the week. Friday. Ex Exam nila ngayon, guys. Napagod siya. Di ba po?
Ha?
How is your exam?
<laughs>
<laughs> Okay lang.
Yeah.
Mahirap na mahirap na nakaka-stress.
Sobra. Alam mo ba yung katabi ko? Pares kami, nag-ano kami, sabi ko. Sabi niya, alam mo? Pero sa Filipino, feeling ko, kasi fifteen lang yung feeling ko, thirteen ako doon.
Wow.
Or fifteen ako doon. Sa math, sa math, nakakairita si Zoe talaga.
Perfect. Grabe kainit.
Naku. Oops, aray. Tapos si Zoe, alam mo ba kung anong daw yun?
Isip-isip ang kinder?
Mm.
Saan yun sa science nyo?
Sabi ko, isip-isip ako grade one ata. Asan?
Yan na po.
Sobrang
Bye for today. Andito na po si Letlet sa bahay.